Tara mga boss. Si Bri Backyard. Nagdala ng aking materyales. Yan. Alright.
Ano to?
Nakikita ko pirmi mo.
Mm, extra, extra, extra kurang.
Excited yung ating... Oh. <laughs>
Aga kurimura sa aga asa sa sahod. <laughs>
Tara, tuloy. Ito yung ating mga bagong materyales. Dumating na. Yan.
May paglalagyan ka dyan, Koy, para maka para makahinga si makahinga na sila.
Ito mga boss. Ah, meron tayo dyan. Oo. Meron tayong ano, <clears throat>
Brahma.
Brahma at saka Black Australorp.
Uh, Black Australorp.
Ito.
Dati lagay ko is.
Teka. Kita muna tayo na lalagyan.
Yung kay mama nga, hindi ko nadala eh.
Ah, wait, load, ano na?
Ito lang yung dinala ko. Oo.
Loaded na.
Oo, sabi ko baka makuan ba.
Hmm. Pasilip, pasilip. Ito yung Brahma. Lalabas na. Yan. Ito yung Brahma, oh. Yun. Ito yung babae.
Yan, dalawang babae yan.
Dalawa babae.
Ito yung lalaki, hindi na kapatid ko eh.
Yan. Yan. Gwapo ah. Nice. Ito kaagad ng damo ah. Pamanman, pamanman.
Mm.
<laughs> Nakasipag mag ano ah. Magraskat.
May sipag yan.
Ubos. Yung kinukulungan ko nga doon sa likod eh. Wala na. Pudpud na yung mga damo doon.
Sige,
Yan. Be! Yasi! Ito na yung mga Brahma oh. Tika mo. Ito. Hmm. Yung Black Australorp. Yan, yung black. Oh, lalaki na.
malaki na yan.
Hmm. Halika rito.
Ito yung black Australorp.
Malaki na yan.
Mm. Ito yung blackaustralorp mga boss. Laki na oh. Pahinga muna, pahinga. Pasok natin sa kulungan.
Hmm.
Baka magkanda. <laughs> Sinasalok na isa.
Uy, ikaw tapang mo ah.
Hmm. Matapang pala itong isa na to ah.
Tapang yan.
Pero okay lang silang pagsamahin sa isang kulungan yung tatlo na yan.
Ito? Hindi, ikaw, si iba ang kapatid kasi ito eh. Hindi sila magkapatid.
Ah, aawayin lang yan.
Hmm. Oo, oh, nila. Tumatapang kasi ito eh.
Hmm. Sige. Ito. Wiling-wili ng manok ah, oh.
Oo, lalaki na.
Yan. Binisita ni Bri Backyard yung aking mga
All goods.
materialis na galing sa kanya.
Sobrang all goods yung mga Rhode Island.
Ayan. Malapit na nila maubos yung saging nila na ano.
Nangingitlog na ba sila, Kois?
Ala, bago pa lang yan nagbinababahan.
Bago pa lang. Ayos. Tuloy-tuloy na to. Pag makasimula to.
Oo. Kaya kailangan mga next week makagawa na ako ng pugaran nila para ano, mawili na mag ano ba, akyat-akyat sa pugad.
Hmm.
Ito. Ito mga boss, kung gusto nyo umorder ng mga pangmateryales na ano, mga manok, may Black Australorp, itong Rhode Island Red.
Chat lang kayo.
Contact lang kayo kay ano, kay Bri Backyard. Ayan. Legit yan. Quality, mura pa.
Oo. Presyong kaibigan.
Ayan. Presyong kaibigan mga boss. Ito. Ano ito, yung kinuha ko sa kanya, nasa thirty pieces eh. Survive lahat. three day old yung dinala niya rito. Ito na sila ngayon, no? After six months, lalaki na. Yan yung pina, pinapatuka ko.
Mulberry to, Kois, no?
Oo.
Maganda to.
Nihalo ko yan, ginagrind.
Oo.
Lalapad nga ng dahon eh. Oh.
Maganda to.
Tapos ano, halo-halo lang.
Ito.
Yan.
Nahalo ko rin to. Ang dahon niya.
Kamuting kahoy, dahon ng kamuting kahoy.
Oo.
Sayang yung mga laman nito kasi siging ulan, ano, nag nasira, nabulok.
Ito pag ang pag pinakain mo, Kois, ng kuwan, yung kanila, yung yung kamuting kahoy, ay puto, grabe ka susulit ng katawan yan.
Mm. Ito dati masukal ito dito, puro damo ito.
Oo nga eh, dati nung pagbisita ko, di ba?
Oo. Tama na, nilinis na nila.
Oh, linis na eh.
Yan yung isang nagtuturo magbaba ngayon eh.
Batang bata eh.
Hmm. Alright.